Newsline.
Samantala, nagbabala ang Department of Environment and Natural Resources sa malaking problemang dala ng El Nino kung tatama ito sa ikalawang bahagi ng taong twenty twenty-four. Ayon kay Environment Undersecretary Carlos Primo David, kayang tugunan ng Angat Dam at iba pang pinagkukunang tubig ang demand sa tubig hanggang sa pagitan ng Mayo o Hunyo ng susunod na taon. Malaking problema ang kakapusan ng tubig sa Metro Manila dahil nanggagaling sa Angat Dam ang siyam na pung porsyento pangangailangan ng tubig doon. Dagdag pa ng opisyal na posibleng maranasan ng publiko ang krisis sa tubig noong twenty nineteen kung saan pumipila ang mga residente para lamang sa tubig habang limitado o walang supply ng tubig sa mga pagamutan kung kaya patuloy silang gumagawa ng mga paraan upang maiwas ito. Una nang inihayag ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na makakaranas ng tagtuyot ang halos sixty-five na probinsya sa buong bansa, habang ang anim na iba pa ang makakaranas ng matinding tagtuyot sa katapusan ng Mayo ng twenty twenty-four.